Hi guys! Welcome back sa ating vlog. So isang mabilisang video for today, no? Dito tayo ngayon sa Real Quezon. So ito guys, Balagbag Beach House. So okay dito guys yung kanilang place. Maganda naman, maluwag.
So ayun nga guys, uh, kung gusto niyo ng parang alam mo yun, uh, mag-rides kayo or magbibiyahe tapos hahanap kayo ng mapagpapahingahan, uh, pwede itong place na to kasi uh, maganda yung view dito. Pero kung ang hanap nyo is maliligo talaga kayo sa dagat, hindi siya advisable. Ang kagandahan lang nito guys, meron siyang katapat na falls na mamaya pupuntahan natin at dito sa gilid nito merong ilog. So yun. Ang entrance fee dito guys ay fifty pesos, tapos uh, five hundred makakuha na kayo ng table. And kung gusto niyo ng mga rooms na merong pahingahan, mga eight hundred pataas. Pero ano naman, mabait naman yung owner, nagbibigay sila ng discount.
The King of Kings.
So kayo na bahala makipag-usap. Alright, ito nga pala yung table na kinuha namin. So five hundred to, pero binigay sa amin ng three hundred. So okay na rin para magpahinga for day tour ride.
Ito ang layo oh.
Ito si Master Kenneth, biyasa sa pangingisda.
Doon tayo sa may doon oh.
Tingin mo makakailang ka?
Megit kumulang isa.
<laughs> Okay, good luck ha. Itong spot na to guys, maganda siya pang, alam mo yun, pag gusto mo lang mag-relax. Picture picture, yan. Yung talagang gusto mo lang ano, makakita ng dagat, o kaya ilog, sa pahinga ka lang. Pero kung paliguan guys, hindi ko to masasuggest. Pero doon, may, napa, may naliliguan doon. Yun nga lang, since medyo malakas yung alon, hindi muna pwede ngayon. So guys, since bawal muna daw maligo, sabi ng lifeguard kasi maalon masyado. Ito yung alternative, may katabing ilog na pwedeng paliguan. Ayos.
Oh, wait lang. Huwag muna kayo madismaya. Mamaya pupuntahan natin yung kanilang falls na talaga naman doon tayo pwedeng maligo. Alright? Sa ngayon ay i-enjoy muna natin itong kanilang napakalamig na ilog. Nga pala guys, kung gusto nyo itong puntahan, uh, siguro i-type nyo na lang sa Google Map itong Balagbag Beach House, no? Ito yung sa bandang kabila ng Real. So pagbaba nyo ng ilog, yung malaking tulay, instead na kaliwa, kakanan kayo.
So ito guys, kung nagsawa kayo sa dagat, pwede kayo lumipat dito sa kabila, sa kanilang Balagbag Falls. Ayan, so check natin kung maganda yung falls nila. Alam ko medyo kilala na to eh.
So ako pa pala to ng Real. So let's check it out. So ito guys, nakapasok na kami sa loob ng Balagbag Falls. Pero bukana pa lang to. So meron konting lakad na parang three minutes siguro. Uh, papunta dun sa falls. So bali ang babayaran nyo dito guys, forty pesos yung entrance fee. Tapos forty pesos din yung um, parang tourism fee. So bali eighty pesos each. Pero mabait na may nagbabantay, magbibigay naman ng discount, especially pag madami kayo. Kaya goods na goods. So ito guys, yung inyong madadaanan papunta sa falls. So dito pa lang napakaganda na guys ng makita ninyo, talagang nature na nature, syempre. Kaya natin taas. Yan. Right. Pasensya na, medyo ano lang to, medyo biglaang vlog lang to, hindi planado. Kaya yung mga details hindi ko sure kung mabibigay ko ng kompleto sa inyo. But, excuse me. So yun yung entrance nga, yung sinabi ko kanina. Tapos yung mga cottages dito, hindi ko na na-confirm. Pero kanina nung nag-ano kami sa labas, sabi ni Kuya is seven hundred yung uh, medyo malaking kubo. So I think ito yung mga yan. Ayan. Alright. So dito merong medyo maliit na falls. May mini falls. Nice. Hmm, maganda pala. Maganda. So ito guys, dito tayo sa falls. Actually maganda siya guys. Malaki siya. Medyo madami ng tao ngayon. Kaya hahanap na lang ng ano, papwestuhan. Hmm. Nice. Actually dalawang level siya.
Bakit tayo?
So ito yung uh, unang level. And then meron pa sa taas. Yan.
Wala na tayo mag-isip lahat.
Ayun, may pataas. Grabe. Lakas ng ano, current. Ah. Actually guys, level-level yung mga falls dito. Para parang ano, parang kang umakyat ng ibang floor na at the same time iba rin yung makikita mo.
Hindi, hindi ko alam kung ano, same yung makikita ko sa video sa personal. Pero talagang malaki siya guys, mataas. Siguro may kukumpara ko siya sa ano, ah, ten floors na building. Tapos doon pa may mga maliliit na falls. Sa part na yan. Nandito sila, yung mga naliligo dito. Mamaya bababa kami kasi mas maganda maligo doon eh.
Sa mga mahilig tumalon dyan, dito kayo pwedeng, uh, ano ba, mag-jumping. <laughs> Hindi. Dito kayo pwedeng tumalon yan uh, para mas ma-enjoy nyo, mas ma-feel nyo yung uh, Balagbag Falls. So ayun guys, after sa Balagbag Falls, balik kami dito sa Balagbag Beach House kasi dito talaga masarap mag-relax kasi dito medyo tahimik. At the same time, yun, maganda yung view. So sa mga nagbabalak pumunta dito guys, kung may question kayo, i-type nyo lang sa ating comment section at susubukan kong sagutin <laughs> yung inyong mga katanungan. By the way, uh, papunta dito, dumaan kami sa Marcos Highway. Tapos pauwi ng Antipolo, umikot na kami sa Real. Tapos tagos ng Laguna, Pililla, ayan, uh, Patanay. So yun lang guys, thank you for watching our vlog and please subscribe.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you.